Malaki ang posibilidad, Michael, Ina.
Hmm.
Dahil nga, ah, ngayon yung, ah, kung, ah, ika-calculate mo politically, yung, ah, political landscape, para sa mga, ah, para sa mga kaalyado ni President Bongbong Marcos, ngayon yung, ah, oras to hit for the jugular.
Mm.
Mhm.
Paano, ah, yung kanilang base ng mga Duterte na erode na dramatically. Napag-usapan natin several times yan dito sa, sa Politiscope. Ikalawa, yung approval rating ng Vice President ay dramatically bumababa sa halos lahat ng survey, no? At ikatlo, nalilink na sa maraming kaso yung kanyang, ah, asawa, yung kanyang, ah, kapatid, yung kanyang tatay, yung kanyang mga kaalyado. Yung iba ay sisimulan na ng kasuhan, katulad nung paborito nyo na ex-human rights lawyer, no?
Mhm. Mm.
<chuckles>
So, ah, ngayon yung panahon kung, ah, kung ilalagay siya sa lugar niya, ngayon yung panahon para sa administrasyon na gawin yan.
Mhm.
Dahil, ah, ah, may, may parating pa na I C C, tapos, ah, meron pang, ah, meron pang, ah, usapin ng impeachment na gumugulong.
Mm. Mm.
So ngayon, ngayon dapat dalhin yan sa logical conclusion. Sabi ko nga, ah, go for the jugular, di ba?
Mhm, hmm.
Yun yung ibig
Mhm.
Mm, pwede, oo.
sabihin nun eh, di ba?
Mm.
Ah, yun yung ibig, ah, sorry, sorry, ah, gumalaw yung aking upuan, no?
Hmm.
Yun yung ibig sabihin nun.
Hmm.
Kung gagawin nila yan after the midterms, baka, baka, baka magbago yung landscape. Halimbawa, baka may iba ng mga senador. Tapos yung mga
Pumasok na ng mga
Mhm.
kaalyado nila na kailangan yung administrasyon ngayon, baka after the midterms, hindi na nila kailangan dahil panalo na sila.
senador, oo. Hmm. Mhm. Mhm.
Oo.
So, at after the midterms, ang focus na twenty twenty-eight. Kung,
Mhm.
Oo.
uh, yung Vice President ay number one or number two pa rin sa survey, eh baka mag-hesitate na yung mga tao na i-impeach siya sa Senado.
Mhm. Oo, gano'n, mm.
Ngayon kasi, pagbibilangin mo, halos apat lang eh.
Oo.
Apat lang yung, uh, yung suporta ng, uh, Vice President kung sakali magkakaroon ng impeachment sa Senado.
Mm. Eh, majority ang vote niyan, oo, oo.
Oo.
Mm.
Oh, at baka mabawasan pa yung walo, ay yung apat. Dahil yung dalawa ron ay posibleng kunin ng I C C. So matitira na lamang si Robin Hood at saka yung presidential sister.
Mhm. Yeah. Mm.
So, so kung, uh, kung may plano silang impeachment, ngayon yung best time para sa kanila.
Mhm.
Hindi ko sinasabi na yan yung plano namin ni Michael.
Oo.
Wala kami ka-, hindi kami kasama dun sa
Oo naman, oo.
Te
kanyang nakuhang, uh, tape
Wala akong kasa wala akong kinalaman diyan, oo.
oo.
o yung sabi niyang, uh, record na oo.
Anong posibleng grounds, Sec? Anong posibleng grounds for impeachment?
Ah.
Well, yung grounds kasi, yung grounds kasi dahil hindi, yung impeachment naman alam natin hindi lang hindi naman yan court of law.
Anong posibleng grounds for impeachment? Oh, sige.
Hindi naman
Oo,
Mhm.
yan legal process eh.
it's a political ano, process, oh.
It's also a political process. So maraming pwedeng gamitin.
Mm.
Halimbawa, yung kaso sa Supreme Court na isinalang nung last year tungkol sa intelligence fund, yung paggastos niya ng one twenty-five million in eleven days.
Hmm. Hmm. Mm. Okey. Mm, mm.
Yung ito nga hinihingi sa C O A report, no? Ah, posible yan. Yung testimony ni Lascañas sa I C C, Ah, yung
Hmm. Hmm.
Hmm.
testimony na kasama, ah, kasama si, ah, Vice President sa crimes against humanity, et cetera, et cetera.
Mhm.
So, halimbawa, itong quad investigation sa House, pwedeng umabot sa kanya yan dahil umabot na sa kapatid, umabot na sa asawa, 'no?
Hmm. Oo.
Mhm.
Ah, baka hindi na parang parang Oo, parang
Umabot na sa dalawang ka-meeting niya. Oh, si Bong Go at si Senator Bato. Oh.
Ayan.
oo, parang parang
Ay teka bago 'wag muna diyan, ah, oo, may isa pa
Hmm.
Oo, parang hindi naman hindi naman probable na wala siyang kaalam-alam sa lahat ng ito, 'di ba?
akong tanong.
Mm.
Mm.
Ano a ano siya, ah, outside the kulambo sa kanyang asawa, sa kanyang kapatid, sa kanyang tatay, 'di ba?
Mm.
Oo.
So, pwedeng dumikit at dumikit na 'yan sa kanya. Ayun lang, kung merong mga nagpaplano niyan, kailangan gawin nila ngayong Setyembre, before the break,
Oo.
Mhm.
sa katapusan ng Setyembre, 'no?
Hmm.
Dahil nga, ah, filing of candidacy sa October one, tapos, ah, simula na 'yan practically ng kampanya.
Oo.